Alam niyo ba na mayroong ugnayan sa pagitan ng paninigarilyo at ng diabetes? Ang mga taong may diabetes na naninigarilyo o di kaya na may exposed sa mga paninigarilyo o second-hand smoke ay may mas mataas na tsansa ng pagkakaroon ng complication sa malalaking ugat ng katawan, maliliit na ugat, mas mahirap kontrolin ang blood sugars, at may mas maiksing buhay kumpara sa mga hindi naninigarilyo. Hindi lang yan, dumadami na din ang ebidensya na ang paninigarilyo ay associated sa mas mataas na tsansa ng pagkakaroon ng diabetes kumpara sa mga hindi naninigarilyo. Ang mga taong humihinto naman sa paninigarilyo ay bumababa ang chance na magkaroon ng diabetes at ng mga komplikasyon nito. Kaya naman, pinapayuhan ang lahat ng mga patients na may diabetes na huwag nang manigarilyo at kahit na ang paggamit ng mga e-cigarettes o vaping. At para matulungan ka namang huminto, kumonsulta para sa tamang gabay.